Kamusta mga kapatid? Ang simbahan ay dapat tahanan ng katotohanan, pero sa panahong ito, parang marami nang naging sangay ng negosyo o mas masahol pa, tagapagtanggol ng mga makapangyarihang mandarambong. Nakakalungkot pero totoo. May mga pastor na kumikilos para sa boto, may mga ministro na tahimik sa harap ng katiwalian, at may mga pari na mas mabilis magpabendisyon sa politiko kaysa makiisa sa mga naghihirap. Hindi ito ang pananampalatayang itinuro ni Kristo. Ang Ebanghelyo ay hindi para sa bentahan ng dasal, kundi panawagan para sa katarungan. Ang altar ay hindi entablado para sa mga politiko, kundi sagradong lugar para sa tinig ng mga naapi. Mga kapatid, ang pananampalatayang walang paninindigan ay hungkag at ang simbahan na tikom sa kasamaan ay simbahan na walang kaluluwa. Panahon na para tayong mga mananampalataya ay hindi lang basta dumalo sa misa o sumabay sa kanta, kundi manindigan sa katotohanan, kahit laban pa sa mga nagsasabing sila ay tagapagsalita ng Diyos. Ako si Padre Jessie Galilea, may pusong Pinoy, kasama mo sa pananalig at pakikibakang panlipunan. Hanggang sa muli, mga kapatid.